Saan ba maganda ang kita sa pamimili ng bote? Sa basag ba o sa buo? Ano? Ibig ko sabihin mga kabubog ay saan ba kikita? Sa pagbinasag o kapag ka ibininta ng buo? So yan ang pag-usapan natin sa bidyong ito, ano. At mm, bago yan ay shout out muna natin ano ang ating isang follower, ano, Julius uh, Arceo ang kanyang pangalan, ano. Shout out sa iyo, idol. Ano. At mm, pag-usapan nga natin ano, saan ba maganda ang kita sa pamimili ng bote. Ano, kung buo ba o basag. Kung buo, kung babasagin o bubuuin, ano, na ibebenta. So ganito kasi yan mga kabubog, ano, depende kasi sa inyong pamimilian at depende sa inyong linya, ano. Kapag ka kayo junk shop, namimili kayo, yung mga nagdadala sa inyo, yung mga nagbebenta sa inyo, mga magbubute, ay mas kikita kayo kung ibebenta nyo ng buo, ano. Pero kung halimbawa katulad ko kayo na nagrerekta sa tunawan, sa mga hugasan, nagrerekta sa hugasan, sa mga nagpapahugas ng ketchup, ng M P, ng kwatro, nagrerekta rin sa bubugan, ano, sa mga basag, ay magkaiba yan mga kabubog, ano. Para sa akin, mas kikita ako kung basag, ano. Bakit? Kasi uh, sinubukan ko na yan mga kabubog parehas, ano. Uh, nagpapaipon ako ng buo at nagbebenta ako ng basag, ano. Pagka nagpapaipon kasi ako, ay tinutuos ko yan kung magkano yung pinagbentahan ko ng buo. Tapos tutuusin ko rin yan magkano ang pagbibentahan ko kung binasag ko, ano. Kasi yan may mga costing yan mga kabubog. Halimbawa kung buo ay talagang ikakamada mo yan o maaabala ka, o hindi kaya ay ipapakamada mo, babayaran mo yung nagkakamada, ano, may pinakaaraw siya o kaya per per sako, ano. So may costing yon, ano. Ganon din sa pag nag-deliver ka ng basag, may costing din yon. Siyempre babasagin mo yon. So pagka hindi mo kasi binasag, konti lang din ang may karga mo, ano. Pagka naman buo, maingat ka naman dahil baka mabasag at saka dahan-dahan ka lang, ano. Mabagal ang kilos mo kasi buo nga baka mabasag eh. Ano, at saka yung labor mo, tulad niyan kami, nagkakarga kami, tatlo kami diyan, ano. Kung basag, kahit ako mag-isa lang, okay lang, ano. So mas tipid ng labor kung basag, ano. Kaya para sa akin, kung nagdidirekta ka, ah, mas malaki ang kita kung kuan, babasagin mo na lang, ano. Kasi ganun din ang kakalabasan niyan, ano.
Kung ibenta mo ng buo. Minsan lang talaga mga kabubog, kailangan mo magbenta ng buo kasi minsan hindi rin natin patay, patayin yung mga hugasan natin, ano, kasi nangangailangan din ng buo yung mga yan, ng supply na buo. Kaya lang minsan talaga napupuno yung mga yan, ano, pagkadagsa ang bote, napupuno, kaya no choice tayo. Kaya dinadala natin sa bubugan, ano. Ang kagandahan sa akin mga kabubog, pagka puno ang hugasan, ay may natatakbuhan ako. Hindi katulad nung iba na pagka napuno ang hugasan, wala nang matatakbuhan. Ano, kung hindi sila nagrerekta ng bubog. Ano, bububugin nila, lugi sila. Ano, pagka hindi mabilis sa kanila sa hugasan, pag binubog nila, lugi sila. Kasi binili nila ng perperaso ng buo. So, malulugi sila. Hindi kamukha ng katulad ko na nagrerekta sa bubugan. Kahit na ibenta ko ng basag yan, yung buo na yan, uh, pares lang din yan, no, mga kabubog. Kaya sa akin, napakabilis ng kilos ko kasi uh, pwede kong basagin lahat, pwede kong buuin lahat, ano. Ang hindi ko lang talaga binabasag talaga na hindi pwedeng ganunin ay yung bilog, ano. Kasi talagang mataas ang bilog, ano. Pero yung ibang mga klase ng bote, pwede kong bubugin lahat yan, pwede kong buuin, ano, mga kabubog, ano. Kasi sa tagal na natin sa ganitong negosyo, napag-aralan na natin ang kaliit-liitang detalye, ano, kung saan mas kikita at kung saan tayo, kuan, kung saan tayo mapapabilis. So yun lang mga kabubog, ano. At kung may tanong kayo, tanong lang kayo, ano. At mm, mag-comment lang, ano, mag-like na rin. At mm, huwag kalimutang mag-follow sa Kabubog Junkshop Vlog at mm, subscribe na rin sa Kabubog Vlog sa YouTube. So maraming salamat muli. Ito inyong Kabubog.